Yun. Good morning. Kami po naman ngayon ay gatanim ng mangga. Hindi lang po basta mangga daw yan. Yan daw po ay imported. Galing pa daw yan sa kaibutod ibutura ng silong ng kapitbahay. Eh, yan ang bigat. Meron pa doon ang isa. Kunin ko. Saan natin natanim, Mare? Nasunod natin doon ay. Hala. Dalawang puno ro, ori. Halagyan namin ng screen pati para hindi kainin ng mga kambings. Hey tayo. Ayaw mo na makawersal yan. Ah.
Aga ito lang din, aga.
Naroon na kunin na ko ni Kuya Romy yung kanya kuha. Na single burner yun.
Tumawag nga ni Kapo kung kung mapabayan.
Kami galing sa buwak.
Para papabayan, hindi. Anong tatak kaya?
Ayaw kung anong tatakin. Kulay puti.
Five standard?
Ay hindi wari. Ay bak. Hindi wari standard. Ari pa ayaw. Mangga oh. May mga level pa oh. Na ito daw yung ivory mango.
Ano kaya yung akin ay?
Ewan, walang tatak ari. Kahit tatakbuhin.
Kaya ni ano, kaya Pabo.
<laughs> Ay, hindi ganyan ang kunang faho.
Akin yung isa.
<laughs> At tanim daw ni Kuya Rosal doon ay sa labak.
Akin, akin isa. Akin
Sa labak ng kanyang bahay. Hmm.
Napakat to, ganito na sila loob. Tawag iti pa.
Yan ay dinugtong ni Kuya. Oh, yan ay isang puno ay di pinagdikit na oh.
Yung tawag doon, yung
Parang pakat.
yung pakat. Dinagganon niya na eh. Di naman inadadugo ng sisi.
Hmm. Na, parang pinakang ugat ano.
Oo.
Naugat ay sa gitna.
Ininagot na siya pa. Ang baliti.
Hmm. Ay, tanim namin doon. Ah, sunod namin din ay.
Ano yun na yung <laughs>
Ah, sunod namin doon ay sa ano ay.
oh, may pa. Oh. Huwag lang sa makain, nagpa na ng yog at pakain ni anay.
Oo, alagyan namin screen.
Huwag lang masyado sila nagkamatay ng yog.
Eh, hmm.
Ah, yan.
Nari aking nilinisan ay.
Ito naman isa.
Hindi pa.
Pumunta na na eh.
Alin?
Yan.
Alin ari?
Yung mga ibang na yun.
Ari ah.
Yung mga ibang gumanggang yan na, ano, ano, yan. Yung mga buto ah.
Huh? Ay.
Mga buto.
Buto ba yan?
Mga buto lang din. Ay, mga agawan niya isa ay, di malaki yan.
Huli ko na. Hmm, takwatan eh.
Takunan. Ay, mga buto-buto lang. Andiyan minggo. Ano buto na yan, mangga? Andiyan minggo.
Diyan minggo ari.
Ha?
Diyan minggo.
Ya, mga buto lang. Oh.
Tuloy naman na rio. Ha? Ay naagawan ng sustansya ari ay. Manggang ari, ari abunutin ko na.
Hmm. Hmm. Naroon yung isa ay. Yung unang tinanim. Ayun yung aming atanim ay ayun. Ivory mango daw yun. Sa lagyan namin ng bakod. Tsaka screen. Yung aking katulong ngayon kung nasaan na. Umalis na. Hmm, narin ay. Narin na yung aming atanim. Mabunga ka ng marami. Ayun pa yung kasama ko ay, saan ka galing? <laughs> Nag-deposit. Oh, pa rin ah. Makuha ka raw ng tae ng kambing. Ah, ito tae ng karabaw ayo. Ating alagay, abono yan. Hmm.
Lagyan niya tayo ng karabuhay.
Kaya nga ni. Oh. Sa ngalan ng mga kapitbahay, pag ito'y bumunga, huwag niyo mong kunin, magpaalam sa may-ari.
Ano dyan, dito mo itinanim?
Ha?
Ba't di mo tinanim? Dapat di niya ayaw.
Dini oh. Ayaw kayo kaya na kaunti, kaya nga ni inano ko ay oh.
Ay.
Ay, kayo kaya. Ay, tinaktak mo agad ay. Kabiti rin tao kain ko.
Oh, oh.
Hmm, bumabaw, malalim yun ay.
Ah, tuloy niya.
Hmm, kabiti.
Lagyan niya tayo ng karabuhay. Takot ah.
Ay, yan ay inagaw. Inagaw lang yan ay hindi po madumi oh. Pwede tayo ng karabaw.
Nakain nga ni Boy Tapang yan eh.
<laughs> Shout out Boy Tabang oh. Tinakain oh. Mm.
Kaya tabayo sa akin ah. Ay, isa.
Ay, doon nga ni Raway sa may pinag ano ng kambing.
Eh.
Doon ba ya? Ay, at uh, sabihin ko pa kay kuya.
Dapat dito yung malaki.
Kaya nga ni.
Bunutin natin.
Ay, ayan na yan. Bunutin mo pa yan. Ang kabigay na eh. Dali lang pag. So, ah, bakuran mo yan. Kung kahaba ang mga pagitan na yun.
Ikaw, ito kumakuha po ng isang bakod doon ay.
Hmm.
At tilusan, oh, nari, papunta ko. Bakurin na. Hmm.
Tika, at ako'y naga.
Bakit ah?
Kuha na yun ay, bugkos yun. Si pa yung mga lupaw.
Makikita sa mga kapitbahay ito.
Hmm, may sa kapitbahay. Hindi, inano ko niya, dinasalan ko na. Hindi ako ni ng mga kapitbahay yun.
Hindi rin nakainin ng mga kambing, baka, karabaw yan. Kakapaborito pa naman ng kambing yan. Oh, ivory mango. Yan oh. Na.
Kaya ba ko na?
Pakora yan po eh. Yan ay dinugtong laang din niya. Ayaw na ari ayaw.
Kudrado, Jeffrey, kudrado.
Hmm. Mga rin pinagkandugtong ayaw.
Ito, oh, sari niya.
Hmm. Tapos,
Ag ag mo ng apat, oh. Di niya.
kudrado?
Oo.
Bakit kudrado?
Ay, kudrado.
Kudradong bilog? Kanya na ayaw.
Di niya.
Ay hindi yan eksakto yung five meters pag kinudrado mo yan.
Ay, huwag mo alagyan pa na ay. Hindi mo na alagyan ng pag ano, hindi na napalit ang kambing ay. Hindi na napalit ang baka ay.
Ala.
Basta di nila nga, oh. Wala.
Ay kung paryanan.
Di. Atin mo na nila ah.
Ala.
Ang alagyan mo na lang ang bakod na kuhan, yung mga bakod na gano'n. Yung wala nang cyclone gano'n. Antindihan mo?
Ala. Oo.
Tapos yung tira sa ibon.
Si Ibon.
Ha? Mababa. Bakit yun ay? Na ay yung screen hanggang din ay?
Ay, di na malulo, na gumalo ko oras.
Hindi.
Hindi pati.
Ha?
Pati.
Ay naari na.
Ha? Adalo yan, adalo talaga sa likod. Maboy, malulo.
At bakit yun ay?
At kita kalulo.
Alagyan natin ang pag-aon ay.
Ay, hindi na mataas. Yun lang sa sa likod yan. Ano, pag dinunghala ng baka, ayan. Baka.
Di na eh.
Diyan.
Oh. Ayan, ang taas naman yan. Hindi na namin nalagyan doon ay sa labak. Hindi naman daw aparaw na ng karabaw yun. Ay, masama akyat din ng karabaw yan. Dapat ay nilayo-layo mo din ay.
Shout out po kay Jennifer Preclaro. Ang landi.
Lagi ina-shout nito yung.
Ay, ayo.
Maulan ah, bilis-bilis eh. Kita may ata ng pang isa.
Hmm, takatakot kasi. Ulala.
Saan mo pinakuha yung mga yan?
No, kasi amaw.
Kaya kagalitan. At at abugso ko yung maliksing makukuha dyan. Ay, ano iksi naman.
Ay.
Para waring kapos yung uh, ten meters yan. Hindi. Yung sa paikot na yun na hindi five meters lang magagamit.
Two, four, six.
Oh, six meters.
Ay, tama.
May butas na roon.
Ah, ah.
Ay man din.
Sige.
Oo, para hindi hati. Wala, wala sa gitna, ano?
Isang metro ito ayo. Dalawa. Mga limang metro lang.
Yung kay kuyang tinanim doon hindi naganda ang talbos ay paano naagawan na yun? Hindi binunot. Huwag daw abunutin.
Ito raw.
Kaya dugtong daw niya yun.
Hmm, kapuha nga lang niya yun. Ah, dugtong inaagaw nga niya ang sustansya ng isa.
Naagaw ang sustansya ng isa.
Hmm, tama na yan. Tapos isa pa doon ay. Ah, huwag na tanggalin yun.
Umit baba nga ni.
Ha?
Baba.
Huh? Hindi, ma malapid eh. Naari alam rin natin yung. Hmm. At ako ah.
Oo, oh.
At alagay ko na screen. Yung matitira din, ialagay namin sa ibon. Hmm. Hindi malaang.
Baka nga ni po rin ito ang kambing ano.
Ha? Nandiyan ko pala unahin. At ang ikot ay pag-aunay.
Paano sa buhay ano?
Ariyo. Hmm.
Sino si?
Hmm.
Talaga pa sa Talaga pa natin dito eh. Gitna.
Saan? Ay, pag may bakod na. Pag may bakod na, halagyan. Nasaan pati yung plies?
Ah, malagay. Oh, patay din nga isa.
Ay, pag may bakod na.
Ano?
Ay, ating uh, anuhin man din.
Akin na maliit. Pero tilos muna, may anakan.
Ha?
Tilos muna.
Hinahanap ko yung plies.
May daro ka place.
Ayun na, ayaw. Hmm.
May maliit lang ah. Maliit lang ah.
Ay, man din, oh. Oh.
Ay, lapos.
Maliit yan.
Yan ang hataas.
Ay, namin nasusunog.
Kulang pa yata yung pupuyan ko nga.
Ano?
Sino ba?
Ay, di na madi isa ay. Isa na laan doon ay. Sobra-sobra yan, oh. Oh.
Ay, madala, madala.
Ah. Naari yung plies ayo.
Hmm.
Kung inahilitan mo na lang ay pag may screen ha. Hmm. Hmm. Sabi di tay. Mabagsak ko.
Kapuhangan niya laing. Ay, mahirap mag...
Oh, ah. Tiga, tiga. Huwag hilahin.
Kulang ito. Alin? Ito.
Di kulang. Kapos na. Ti kapos na.
Ha?
Kapos na.
Alin? Isa, dalawa, tatlo, lima. Maganda rin mag-ari.
Hmm. Ay, anong iksi? Tingni.
Alin? Ano pa turo ko araw na na.
Parang yanong iksi.
Alin?
Kaysa doon ay, bakit yun ay mataas ay kaysa dito?
Ay, awar.
Ay, malaki ang mata. Ah, parehas lamang din mata, ano?
Hmm.
Yan pala ay atuklawin ng kambing. Pag umangat-angat, ano? Pero hindi na, ano? Malalayo ang pagitan ay.
Hmm.
Hmm. Ay, dyan na alagyan mo pa.
Hindi na.
Isa, dalawa.
Hmm. Tara.
Alagyan mo hanggang din ay. Hanggang din yun.
Hmm.
Sa gitna eh, gitna inalaang.
Hindi sa. Hindi matibay.
Kaya di naman din anuhan. Alright. Alright pa sa ayos, ano? Hmm.
Tari na.
Ah, talian ko naman din. Oh, ayos na. May bakod na. Kwadradong bilog. Di na nalagyan doon na, hindi raw maparaw ng kambing. Ah, parianan nga ni ng kambing yan. Aki, ay yung alagyan ng ano yun, kahoy. Eh, di na, yung maliit na kahoy, bugsukan.
Ayoko na. Hindi na. Ako mahal, mahalaga ko na lang mga kaya kasi.
Kaya ang manage niyan.
Papa.
Lagyan nyo na ay, oh, kahoy na maliit.
Ay. Ako akong mahaba yan. Tara.
Dala mo yung alambre.
Ito.
Ta.
Hindi kita. Pwede kaya dyan? Pwede rin. Ah, kalungan yan? Kalungan? Tanong ko kay kuya.
Tama na rin.
Lalim-lalim eh, marami ari. Ari naman ang aming ata ni Mai. Oh, malaki-laki na, tatlong puno. Hmm. Yan daw yung malalaking mangga.
Ang bunga ra para trabaho kalakalaki.
Parang karabaw kalalaki oh. Ah, ah, ay siya na yan.
Ang bunga.
Ari, ari atanggalin na ayo. Ano?
Yan.
Ano, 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 nakukuha na, natitikli na oh.
Nagala.
Tanggalin ko mamaya. May rambutan pa oh.
At ano may rambutan na yun. Kung kaya rambutan, tadi mati bisa gitu. Ganda lupa ano.
Hmm, ganda rin dun ay. Ang daming bulati.
Bulati. Kung sa Maynila, bulati. Dito bulati.
Bulating? <laughs> Bulating man din. Ah, napigyan?
Hindi alam ito. Nakakita ka na sa ganyan.
Parang gaon ng tunog.
Eh, tama lang sa bato yun. Eh.
Yan, lapad ng kuwan ito. Dahon oh. Ito yung yan ng lalakpi. Hindi maasim, hindi, hindi, hindi maasim. Hindi rin matamis. Pero pag hinog na hinog na, yan ang tamis.
Malalaki sa paho.
Malalaki sa paho ang bunga niyan. Hmm, hindi na namin. Hari ang paligid na rin oh. Oh. Yan oh. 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 Halagyan naman namin nun ay oh. Dumi ng kambings. Ano ibi? Disyembre?
Eh talaga talaga nakatahan ng pasawahan ko eh.
Kapistahan pala ng buwak yan.
Pero meron ng ganito, tapos
Ay, ilang buwan yun? Pito, ano?
ah, wala.
Ha?
Pangatatlo.
Tatlo lang baga?
Tatlo kalahati. Bagay bungalan daw, one hundred twenty days. Bagay bungalan.
Ay, buntis na pala. Ay, naano na yung pamaa, oh. Naano na sa paa.
Oo nga ni eh.
Dapat baguhin.
Higit na higit.
Oh. Ah, baguhin. Ah,
Ito na ito na yung inabago din ito.
ah, kamutin.
Baka sabi maghigit eh. Doon sa kabila.
Kamot, kamot.
Talaga nakatahan ito nung paasawahan ko. Bakit pa, bakit pa kamulan?
Doon ay kay Kwan.
Hmm, ba? Eh, nabilin dito ay. Nabilin, tinali sa nyug ay. Bago nung ako ay nung hapon, nasawahan uli.
Bungalan, ano.
Pagro bungalan, mga one hundred,
Yan! Dili.
mga one hundred twenty days.
Ito nakalpas ko na eh. Akin ko na lang. Eh, makahit
Orasyon na na.
Hmm.
Hmm. Sa ngalan ng kapitbahay, sa mga inyong hayop.
Ay, tanggalin na rin.
Oo, oh, tanggalin yan. Itali nang hindi nakakaperisyo sa aming tinanim. Ay, baka yan ay masugatan. Kaya ay mamatay. Parang maliit yung iyong kwan. Aray ko, ang dami lamok.
Bago siguro tanggalin na.
Ay, hindi nagaon. Ay, aatanggalin. Diyan ay natitikli na.
Mga sisay natin ito.
No?
Ay, kung natanggal natin ito, eh, suli na ito. Oh.
Ay, huwag tanggalin.
Pinapatanggal ko yung ganyan.
Tiya, hindi, huwag siya magtanggal.
Uwi at ano nga. Ah, ayan.
Parang yun ay nasunog ayo.
Hmm.
Nadangdang yung dahon.
Alin?
Eh, nadangdang. Maganda niya na inatabak-tabak. Ako nagatanim man din niya na inatabak-tabak ko inalaki. Yung puno ay, nalaki.
Atabak-tabakin ko.
Tabak ka?
Hmm.
Ay, taal kapal ng plastic ko pala niyan.
Ito nga nagagawin ito eh.
Ha? Ay ah, alam mo. Ah. Ayan ay umano na oh. Ay, natitikli na yan oh. Kaya pala hindi nalaki yan. Ay, ah, nari na. Dapat pagaunay, Jiri. Pagaunay oh. Tapos pagaunay.
Alin na din.
Yan, may, may bulating na oh. Nagalaw.
Ah, lagi.
Dapat dito mataas ano. Lagyan ng ice cream. Napakalalim ng baon yan ano.
Nali ay oh.
Yan agatali.
Yan, yan po yan, ay ay.
Ha?
Ano butas?
Nay, nay, sa gilid. Ah, hilitan mo yan.
Kasi ulit ito ng karabaw ko.
Malutong na yata yan.
Yan, ito yan. Hindi madaanan yun.
Wala.
Madaan yata yun. Ano, mala, mahawa na.
Baka nadaan dyan yung mga kambing.
Hindi.
Pamamalay kinari sa loob ng ating bakod ay.
Ala, lagi na, tali na.
Yan na ang finished product. Oh. Oh. May abono na. Mabunga na yan bukas. Naambo na. Naasik-asik na.
Lagi pa lang atyahan na tayo ng kambing permihan. Apo na ikuran tayo ng kambing.
Ah, nag-aamoy tayo ng kambing na yan.
Hindi ako kainin ng karabaw yan.
Ha?
Hindi ako kainin.
Og.
Shout out kay Jennifer Preclaro.
Naulan na. Sa Quezon ay nasangit. Kami mauwi na at mapunta pa sa pag-swimmings sa White Beach.
Doon ba?
Yung barita ay.
Tara.
Ha?
Tara.
Alright.
Mas okay pa sa all right.
Alright, hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong panonood. Happy New Year. Dalha lahat yan.
Tara.
Alright, bye-bye. Point.